Konting kibot lang, babaha.
Babaha na naman.
But I'm happy national government is looking to it, especially the president. May matutunan tayong leksyon sa sitwasyon na ito, sa nangyari nito. I mean, not only as leaders, but also for the system to be in place so that the next sets of leaders and generations may maayos na rules. At the end of the day, lang naman ang gusto ng tao, maproteksyonan yung mga resources nila.
Kaya nga sabi nga eh, God loved the Philippines.
Yeah.
That's why this flooding came up. Kung hindi, we are all unaware na things like this are going on.
Hindi, yari tayo. Na ganyan kalala.
Sabi sa kita.
Natutuwa naman ako dito sa Maynila. Kaliwa't kanan ng tulong na binibigay ng mga tao, organisasyon like yours, negosyante, tulong na tulong. Nagkaroon ng ano, bumalik yung pusong bayanihan sa Maynila.
Tama. Kasama tayo, Mayor Yorme, sa ano ha, yung Filipino-Chino Magkaibigan Foundation. It's composed of 31 organizations. Oo. Ang federation ang ano lang ang nag-lead, pero we're one of the organizers.
Oh, noong Monday eh.
NMAX.
30 NMAX, tapos meron pa tayong parating na Hilux tatlo.
Hilux.
Na tabayanan ko lahat.
Tatlo.
Tapos bibigay ko lahat sa police. Para yung mga the longest eh. Mas mabilis yung motor ng police, saka malaki eh.
Yes, oo.
Pwede panlooban pero bulky. Pandunggulan. At saka pwede rin mag-tandem yung police. Kasi malakas yung makina ng NMAX eh.
Siguro lagyan yung pangalan kasi yung name ng federation walang pangalan.
Inaayos pa. Inaayos pa.
Oo. Tapos siguro may alam niyo na mga ito enforcer na gagamit.
Hindi, police.
Police, PNP.
Police. Inayos ko na yung sticker.
Para ma-identify.
So far, ang peace and order naman sa City of Manila, halos wala masyadong ano, okay naman, ano?
Awa ng Diyos. Lagi ako naka-cross finger. Eh, in fairness naman sa MPD natin, nakikinig naman doon sa sinabi nila. Saka, hindi rin sila pwedeng pa-relax-relax eh. Hanggang madaling araw, nag-iikot yung mayor. <laughs> Imagine mo.
Nalulungkot
It works for our people.
Opo.
Nakakatulong naman para sa tao.
Proud naman ako sa LPD.
Yorme, parang
Hindi siya perpektong organisasyon like ours as local government, hindi kami perpektong organisasyon of government. But I want result. Always results matter. Eh, gusto ko lang naman.
Yorme, mukhang ano ah, mukhang yung ginagawa nyo, you're following the footstep of the ano ah, Mayor President of Davao. Parang ganun din yung ginagawa. I remember, ganun yung ginagawa dati eh, di ba?
Eh kung
Yung mga surprise inspection, ganun, night-night, lumalabas.
if that will be the way to achieve what others achieve for the betterment of their people, eh, hindi naman siguro masama mangopya.
Uh-huh. Ah. <laughs> Yeah.
I don't mind. Kaya nga yung housing natin, kinopya ko kay Mr. Lee, Prime Minister Lee Kuan Yew.
Sa Singapore.
Singapore.
Yes, oo.
I mean, nangongopya lang naman din ako. Pag maganda, dapat kopyahin. Hindi dapat kainggitan sa negative way. Kainggitan para gayahin.
Yeah.
Eh, mabuti. Pag mabuti, mabuti.
Kaya,
Tapos we learn from our mistakes and move on.
move on.
Always way forward.
Yes, oo.
Always way forward. Always. Kasi you can always lose money, but you can gain back money.
Mm. Yeah.
But if you lose time, you cannot buy back time. And time creates opportunity for everyone, the government and the people. Yun naman yung akin.
Thank you very much, Mayor, for allowing us to visit you in your very beautiful office.
Oh, lagi itong mga to.
Yes.
Ano na nga ito eh, para na itong palengke yung opisina ko, lagi nila pinupuntahan. At dito naman, this is a public office. So we try to accommodate as many as we can, even the nakikita mo yung sa labas, yung mga may sugat, mga nangangailangan. Tapos in our own little way, we send them back assistance. Taong nag-donate, taong may kailangan, organisasyon, individual, korporasyon, mayaman, middle class, mahirap, may sakit, wala. Because this is public office.
Yes.
Kaya as I have promised you before, di ba? O pag nag-mayor tayo ulit, o anytime, you can go to City Hall.
Oh.
And that's what's happening.
Tama.
Nagkaroon ng access.
And we are happy.
Freedom of
Oo. And we are happy nung, di ba? Basta nung when you started your campaign, you visited the Chinese-Filipino Business Club sa Sky, 8th floor.
Sa office.
Naku, talagang lahat happy-happy.
Yeah.
And we did as we promised. Ha? Sabi namin lahat kami. Ha?
Yeah. God first.
<laughs> God first, lahat. Oh. Straight.
Basta ako, pipilitin kong magbuti.
<laughs>
We are fiscally challenged, but
Yeah.
one thing for sure, if there is a level of assurance on what I'm going to say, is that sanay ako ng walang
Yes.
Sabihin, it won't stop there.
Yeah.
Kahit kulang tayo sa resources, there must be government.
Yeah. And when people see that the leader is hardworking, the rest will follow.
Whatever. Trying my best.
Yeah.
Really trying my best. Pansin ninyo, it's been 2 weeks now. Kamusta yung basura? Maayos. Pero hindi nyo naramdaman na nagka-problema sa basura 2 weeks ago.
In formal terms,
Oh. Kasi alam na natin may problema noong July 1, di ba?
ang baha po, wala nang basura.
July 1.
Oo. Pag-resume natin, na-resolve one week. O, naayos na uli. Hindi pa tayo nakaka-recover, nagka-problema uli. Oh, pero hindi naman natin control yung problema. Oh, pero kita mo, normal pa rin.
Yes.
Hindi napapansin ng tao.
Hindi na napansin.
Eh, maswerte ako sa mga empleyado ng City Hall.
They're inspired by you.
Masisipag na rin sila. Yun lang naman yun eh.
Oo.
Maaliwalas at panatag na pamumuhay. Then naturally, business will start. People will start. Wala namang pupuntahan yan but going up.
Perhaps, Mayor, I can formally introduce our officers to you.
Oh.
Our President, Mr.
Of course.
Samuel Uy, our Vice President, Willie Chua Tong, we have our Vice Committee Chairman, Ramon Cheng, Vice Committee Chairman, Bruce Uy, our Plenary Member, Derek Uy, our Plenary Member, Ramon Wong, and our member, Mr.
Pizza.
Vincent Chan.
Eh, almost same faces.
Yes. <laughs> You will always see us, sir, because we are willing to help you.
Oh! Lagi, lagi. In fairness naman sa mga taga-downtown.
Yeah.
In fairness naman, talagang natulong sila. Kaya kami, na-inspire naman kasi yung mga tao nagkukusang tulong. Dito, pati OFW, immigrant, nagpapadala ng pera rito. Oh, dito, sa mga Pilipino sa abroad, in fairness to them, papadala ng tulong dito.
Yeah. Mm.
Ngayon, di ba nakakatuwa na yung hard-earned money nila, oh, pare, oh, yung hard-earned money nila, no, it's okay.
Yes. Our director, William Ragalo.
It's okay. Yung hard-earned money nila, itutulong nila sa pamahalaan.
Oh, yeah.
Ipagkakatiwala nila sa...
Gandang gesture, no?
Oh, kaya lalo akong nagsisipag, parang ganadong-ganado.
Grabe.
Although, masakit sa katawan, pero lalo naman akong ginaganahan.
Mm-hmm. Sir, may salupas pa.
<laughs> Naalala ko sa Salonpas nung araw. Dati pang matanda lang yun. Ngayon, lahat ng bata, masakit sa Salonpas agad. Kaya meron akong binibili na ano dyan eh, sa tabi ng President. Yung Chinese drug doon.
Chinese Chinese drugstore.
Lagi ako nagbibisita ron from time to time. Bumibili ako ng stick. Yung nilalagay ko rito minsan.
Ah, wala.
Ah, yung kulay puti.
Kulay puti. Paborito ko yun. Lagi ko pinupuntahan yun.
Galing no, para sa
Tagal na no. Bata pa ako, basurero pa lang ako.
Meron pa.
Tindahan na yun.
Hanggang ngayon.
Uncle mo ba yan?
Ay, hindi, hindi.
Ha?
Sabi ko hanggang ngayon, meron pa.
Ah, oo, hanggang ngayon. Hanggang ngayon.
Pero sa president siguro, kayo talagang sikat na sikat kayo sa president.
Hindi.
Remember, nung in-announce niyo yung candidacy niyo doon? Ako, talagang lahat tuwan-tuwa.
Nakakatuwa naman. Very hopeful yung taga-downtown.
Parang nabubuhayan pa. And now we hear good mga stories from store owners, mga entrepreneurs.
Oo nga pala. Oo. Oh, ito ang bagong rules.
Natutuwa lahat.
O, tingnan mo ha.
Parking.
Oh, ito last week lang. Sa zoning. Di ba maraming inapi ang zoning nung araw sa inyo? Okay. Now, the board, which I head, the Manila Zoning Board, came up with an idea. Pwede nyo na itong ipagsabi o sa lahat na naghahanap buhay, may negosyo. Whether mano pa yung nagpapagawa ng mga bahay o building. Mano pa. Oh. From 22 items na kailangan mo isubmit sa zoning, today, 7 na lang. From 22 items na kailangan mo isubmit sa zoning, today, 7 na lang.
Yes.
Okay. Now, if you are on appeal because you have violation and you need exemption, or you have other use of your property pero hindi pasok and you need an exemption, because under the law, you can be granted of exemption. In the old days, 15 items to be submitted, to be complied with. O ngayon, 5.
Uy, maganda. Make it easier for the entrepreneurs, for the business people.
Yeah, easy, easy. Ease of doing business.
Yeah.
Oh, tapos, eh, pinagbabawal ko basta-basta yung LOA. Oh, yung letter of, ano, ginagamit yan eh. Oh, tapos sabi ko, oh, yung negosyo magbubukas, bigyan muna ng permit. Inspection later. Hindi yung mag-apply, i-inspectionin, tapos maraming problema kuno. Oh, tapos magkakaroon ng involuntary donation. <laughs> Sabi ko, hindi. Yung negosyo, magbayad ng buwis, bigyan ng permit, inspection natin 3 months, 4 months after, nakapaghanap buhay na siya. O, tapos, nakapagtrabaho na yung tao. O, eh wala naman siguro siraulong negosyante na magbubukas ng negosyo, nagbubukas pa lang siya negosyo, niloloko niya ng gobyerno. O, wala naman siguro gano'n. Di ba sabi ko, kung gusto niyo pagkatiwalaan tayo, pagkatiwalaan muna natin yung tao na sila yung nagsasabi ng totoo. Oh. Di ba we should trust people first. O, di nabigyan na natin. O, pag-inspection natin, o, walang violation, di naka-take off na siya. O, teka, sabi mo ang size ng billboard mo, 1 by 1. Bakit 1.5 by 1.5? O, penalty ka konti. O, bayad ka. Pero tuloy negosyo mo. Ha? Hindi naman tatakbo yan eh. <laughs> Andiyan pa rin yan eh.
Mm.
Di ba?
Tama talaga.
Mas madali ngayon magbukas ng negosyo. Madali magbukas ng negosyo, yung mga kababayan ko sa lungsod ng Maynila, magkakaroon ng opportunity makapagtrabaho.
Trabaho.
Oh. And negosyo, trabaho, ano susunod?
Asenso.
Peace and order.
Yes.
Pag may hanap buhay ang tao, pag may hanap buhay ang tao,
Pera na.
Hindi mag-isip na masama.
hindi mag-iisip yan. No? Totoo. Kaya sabi ko, pabuka ninyo ng pabuka. O, eh, mo, magtatatlong buwan na tayo sa katapusan. Oh. More than 3,000 new businesses was open in Manila.
See?
Yes. From small to large. Oh, naglilipatan ngayon dito sa oh, di 3,000.
Taga Manila.
Pagpalagay mo isang empleyado lang, ilang bagong empleyado yun?
3,000.
3,000. Eh kung dalawa, 6,000. Tama ba? So kahit na ano yan, anong tawag, kiosk.
Pwesto. Kiosk.
Oh, dalawang tao kagad yan eh.
Mm.
Oh.
Isang kahera, isang
Isang kahera, isang servidora. Oh, di ba? Eh may shifting pa, halimbawa.
Oh.
Dalawang
Oh, tapos yung binili niyang cups saan? Sa Tabora. Oh, sa MD Santos. Oh, di ba?
Isa.
Sandoval. Oh, MD Santos.
Santo Cristo.
Santo Cristo.
Santo Cristo. Santa Cristo.
Oh, di ba? Oh. Eh yung binili niyang prutas, Carmen Planas.
Kami planas.
Oh, di ba? Oh. Ay yung kalamansi sa Recto. Yung toyo sa Recto. Oh. Di ba? Gulay sa Recto. Ang tawag ng velocity of money.
Spill over.
Totoo yun. Yan ang hindi nakikita ng ibang mga taong gobyerno, yung epekto niya sa komunidad.
Ay, pero sir, matanong ko, yung doon sa may Divisoria, paggabi, doon pa rin ang bagsakan ng mga.
Yes, doon pa rin. Oh, doon pa rin.
Dati nakabili ako doon ng mga gulay eh.
Oh.
Puta, grabe mura.
Oh. So, oh.
Doon pa rin.
Ang maganda lang ngayon, sa panahon natin nung una at panahon ngayon, nakakadaan lahat.
Dati sarado.
May line.
Ayan, ay wala.
Sarado dati. You are the
Dati, Abad Santos ka pa lang.
Sarado na.
Oh, sarado na. Oh, ngayon, sa araw, wala. Bawal. Non-negotiable. Bakit? Para yung mga truck na magdadala ng produkto, oh, doon sa, halimbawa, let's say mani.
Mabagsak sa
Oh, dadala ng mani, ng munggo. Oh, dadalhin niya galing sa barko. Dadalhin sa bodega niya. Oh, pagbaba, no, diskarga, magkakarga naman yun. Bakit? Darating naman yung mga distributor. Galing Laguna, galing Batangas, galing Pampanga, galing Pangasinan. O, pag kukuha naman ng munggo, o, ng baso, kaldero, ha?
Doon.
Pinggan. Lahat yan nandiyan dyan eh. O, tapos i-distribute na sa Pilipinas. Yan ang buhay. Ang Maynila, particularly Binondo, Chinatown, Recto, we don't produce anything. We don't. But we distribute everything.
Tama.
Tela, punta ka sa Tabora. Linoleum, punta ka sa Ilaya. Lambat, punta ka sa Ilaya. Ah, sa Juan Luna.
Luna.
Ano na
Juan Luna. Linoleum, Juan Luna. Oh.
Tama, wholesale market dito eh.
Eh, hindi. Doon ako basurero eh. Kabisado ko lahat yan ng araw. <laughs> Kabisado ko lahat ng araw.
Oo.
Doon sa kanto ng Santa Cristo M. B. Santos, yung tindahan ng ano, timbangan.
Oo.
Oo.
Ganun.
Oh.
Doon ang
Katapat nun, nandun yung mani. Anong gusto mo mani? May balat o walang balat?
<laughs> Pareho lang tayo.
Oh.
Ako Santo Cristo, Messenger.
Oh. Hmm.
When I study in Mapua, Santo
Grabe, kaya nagpauso ng pagpag no.
No, doon.
Cristo ako.
Ilaya Jollibee.
Oo.
Wala na yung Jollibee, Ilaya Jollibee yun.
Ganun pala katagal na yung pagpag.
Oo.
Alam mo yung pagpag?
Kami yun, nung araw pa.
Mayor, di ba matatamaan yun? Bawal daw mag-parking sa Recto.
Hindi, sabi lang nila yun. Hinihingi ko yung exemption.
Ah, pwede.
Hiningi ko yun. Doon, mapanood mo.
Ah, ah,
Sabi ko hindi. Kasi gusto nila, may mga suggestion, ipagbawal ang pagparada sa Binondo.
bawal daw. Main road.
Isa sa <laughs> Isa sa nireklamo ko din, sabi ko, alam niyo, hindi ko pwedeng gawin yan sa Binondo.
Mm.
Bukas, pag yan, pinagbawal ko lahat ng parada dyan, bukas, ghost town na ang Chinatown.
Wala na transaction.
Bakit? Sarado lahat ang tindahan dyan. Kasi dyan, tela, telon, linoleum, lahat dyan binibili. Kaya sa Binondo, huwag niyong maiisip na kami traffic. In fact, gustong-gusto ng mga taga Binondo, traffic kami. Kasi may negosyo.
May negosyo.
Tama.
Ah.
Tingnan mo. O sige. Magpapagawa ng building sa BGC. Saan bibili ng ilaw? Soler.
Yung mga lighting.
Chandelier. Lighting. Oh. I mean, paano kukunin yun? Eh, lalaki nun. Kailangan mo ng truck.
Exactly.
Forwarder. O, eh, bawal pumarada.
Yari.
Yari. Hindi. Oh, huwag na tayo lumayo pa. Oh, halimbawa, let's just say, bawal pumarada sa Ongpin.
Mm.
Patay lahat ang tindahan.
Bagsak ang negosyo.
Bagsak negosyo.
Wala. Kaya ang downtown, ito downtown pa lang itong pinag-uusapan natin.
Chinatown.
Dahil sa luma niya, oh, nabuhay na silang ganun at masaya na sila basta may transaction.
Mm.
Eh kung naiinis ang tao dyan, hindi sana umalis na yung mga Filipino-Chinese. Hindi. Andiyan pa rin tindahan nila. Andiyan pa rin. Maswerte na maswerte lang kapag yung lupa naging building na. Kasi nakakagawa na sila ng sarili nilang parang. Pero other than that, wala akong marinig na nagrereklamo traffic sa Binondo. Kasi yung mga negosyo, gusto ko traffic. Maraming bumibili. <laughs>
Sabihin marami pumunta.
Maraming transaction.
Malapit na ngayon, November, December.
Lalo ngayon, naku, Diyos ko.
Luna, ano na yan?
Prutas, lalo na. Bagsakan na yan.
Mm.
Naku, umpisa na.
Holiday season.
Oh, fireworks, bagsakan na yan. Oh, tapos yung mga pamasko, laruan, bagsakan na yan.
Laruan.
Lahat yan babagsak sa downtown.
Nag-ano na yun, nagre-ready na.
Taga Maynila lang ang makakaintindi sa sitwasyon ng Maynila.
December, March na yun.
Ng Maynila.
Yung mga outsider, pag titingnan nila tayo, parang chaotic. Hindi. Gustong-gusto yan yan. Transaction yan eh. Fast pacing. O pansinin mo. BGC, Makati, magaganda, mayayaman.
Mm.
O, Pasig, magaganda, di ba, Ortigas? O, pansinin mo, di ba, maganda building. Pero hindi mananalo sa dami ng bangko sa Binondo.
Totoo.
Kahit maliit lang meron.
Tama, tama, tama.
Paramihan ng bangko, Karamihan ng bangko.
Binondo.
Binondo.
O, di ba, ito lupa, yung binanggit ko, Ortigas, o, Pasig, o, ito, Taguig, o, BGC, o, bangko. Bangko ito pinag-usapan natin. Ha? O, ito naman, Makati. O, bangko. Pagsamasamahin mo yan lahat, Binondo pa lang yan. Puro bangko. Eh, bawat kanto may bangko. Ang tanong, bakit maraming bangko?
Okay.
Maraming pera.
Maraming cash transaction.
Transaction, transaction.
Tama ba?
Tama.
Kaya nga yung video doon, dikit-dikit.
Dikit-dikit. Kaya ako minsan, pag minsan kakatin doon, ay, tayo pa kayo ng branch sa kabilang kanto may branch. Hindi sir, maraming deposit dito araw-araw.
Kabilang street meron.
So, ibig sabihin,
Maraming transaction.
Noong panahon nga, no, sir, noong panahon, nung Associated Bank, nung sa may Santo Cristo, sabi ng manager, ha, ang pagbilang nila ng barya, kilo, hindi na nila kaya
oh, oh, kilo na.
Hindi na bilangin.
bilangin, kikiluhin na lang.
Ganun karaming pera.
Kaya,
Way, way back then.
ang nakakaalam lang ng Maynila ay taga Maynila. Maswerte yan na ako, katulad ko, matagal akong basurero sa lugar niyo. I know how it works. I know how they appreciate things. Basta dyan, ang ano lang, gusto lang nila malinis, may peace and order. Ayos na.
At di mo lang alam ang Maynila, sir, yung puso mo nandito.
Ay, ayun lang. Basta tayo magbubuo.
Pero humble beginning din pala si Yorme dun sa aspetong yun, ano? Ngayon ko lang naririnig eh. Na naiikot mo pala lahat yung dito sa Manila na to.
Eh, Bangko Pilipino, Palacio del Gobernador.
Galing siya sa Hina. Oo nga, mahina ka din galing na sa Hina.
Isa lang ang bawal nung araw.
Oo, baka di nakaintindi.
Bawal pumasok ang kariton sa Escolta.
Kasi nga, parang marami.
Bawal. Bawal. Sidecar, bawal. Nung araw.
Para makasya lang.
Noong 1980s, bawal.
Bawal.
Pwede ka Jones Bridge, tas diretso ka na.
Bawal yung bawal ang kalesa doon.
Oo, diretso ka. Bawal kang kumanan. Bawal. Cybels, naalala mo yung Cybels?
Pero sayang yung Cybers, sarado.
Oo. Wala na eh.
Wala na.
Naluma na talaga lahat.
Ano yung building?
Pero pwede,
Ano ba yung building?
natakot nga kami isang beses, gusto namin may isang architect, may ano, tinignan namin, takot ako sa baba, baka may ahas. Tubig, tubig pa eh.
Tubig. Luma na kasi.
Hindi pa ba? May dati may parang may
Sana may mga negosyanteng bili na, tapos pag
Maganda yun ha, Cybers.
Department store ulit, no?
Oo, nung araw, walang Rustans.
Cybers, sikat yun.
Ang sikat, Cybels.
Oo, Cybers noon.
Cyber sapatos eh.
Ngayon parang Rustan's no.
Naabutan. Naabutan ko.
Abot mo pa Cybers?
Oo. Ng bata ako.
Saka lahat ng Taipan, halos nagsimula.
Binondo.
Except si Mr. Gokongwei.
Cebu yata eh.
Cebu Cielo.
Cebu City.
Pero most of the Taipans.
Si Lucio po, nasa MD Santos, yung glassware.
Most of the Taipans.
Si SM.
Sir
Yung nagkasunog.
George. Si George. Yurchenko.
Dami, dami.
Mr. C. Oh. Yeah, oh, kasi naman yan. George T.
Dapat, sir, dapat ma-look back nila, dapat looking back.
Yung sapatos nalagay sa metro yata. Yung museum. Nabanggit niya yung ano eh, yung talagang wholesale market dito. So hindi pwedeng mawala yung traffic pa.
Hindi talaga.
Oo. Ang nakakatulong din, yung mga enforcers natin.
Ano lang talaga, mahirap lang siyang tingnan.
Kamusta naman sila?
Pag titingnan mo, may forwarder, may close van, may van, may kartilya.
Mm.
Hanggang ngayon, buhay pa kartilya. Di ba? May nagkakartilya pa.
Oh yes.
Kasi from one store to another, from one store to jeep, from one store to forwarder.
Tama, Kartilya.
Oh, pansinin mo.
Sa San Fernando, ang dami niya.
Talagang ganun eh.
Mas
That's how we are eh. That's who we are. Only the people of Manila would understand it. Oh. Eh ngayon, halimbawa, ipagbawal natin. So, zero lahat.
Mm.
Bukas ghost town na yan.
Tama.
Bukas ghost town na yan. Wala na.
Walang negosyo.
Eh, kahit restaurant, bawal pumarada eh.
Oo.
Ilan ba restaurant sa Ongpin? Ilan ba restaurant sa San Fernando na ang building luma?
Oo.
Walang parking. Eh, paano ka kakain?
Oh, may mga bagong masasarap na naman sa San Fernando.
Oo, oh, nakita ko sa San Fernando.
May dalawa na naman doon.
Oo, oh, may dalawa doon na bago.
Oo, bago.
Nag-i-strive eh.
Mm.
Dumami na, dumami ang restaurant doon, yung pagkain.
Sir, sa larangan naman ng mga construction, yung mga permits. So, is there any changes?
Yan na yun. Ayun yung mga niluwagan ko na.
Simplify lahat. Galing, galing.
Sinimplify ko. Yun na yun. Yung sa zoning. Diyan nahihirapan lagi ang construction.
Mm.
Tax amnesty.
Okay.
Tax amnesty, pinangako ko noon.
Oo.
Hanggang December 31 pa yun.
Ah, implemented na.
Oo.
Oo, good.
Since July pa.
Mm, okay.
6 months yan eh. So anyway, yun lang, nakakatuwa lang. Thank you sa inyo ha. Pa-picture tayo. Pwede ba? Dito tayo.
Anyway, mga